Bilisan mo, tawa ka ng tawa.
Game.
Hala?
Oh, game.
Tawa ng tawa.
<laughs> Hindi ah, magbablog nga tayo dalawa. Oh, game.
Hala. Tapos, muntik na yan.
Huwag ka muna kasing titingin <laughs> sa akin. Natatawa ako. <laughs>
<laughs>
Dali ah. Game, game. <laughs> Eh, naluluha na ako saglit lang. <laughs> Oh, game.
Mas marami ka naman tawa kasi sa sa ano, ano ba?
<laughs> Okay, mabilis lang ah. Okay.
Mabilis na katagal-tagal mo.
Sige na, game na, game na.
Ano?
Kung si... Pakinggan mo ako.
Ano, pinapakinggan kita.
Huwag kang magalit, sasampalin kita niya. Kung si... Ano? Hmm. Okay. Tuloy, tuloy, tuloy.
Okay na.
Naghihinayang ko.
Tagal-tagal mo naman.
Okay.
Kailangan.
Okay. Kung si Sarah Geronimo, ang shampoo niya ay Sunsilk. Si... Si ano pangalan? <laughs>
Sunsilk na.
Mga sa, ano, mga ga- gamit ng sabo ay gamit ng shampoo.
Sunsilk ba yung gamit ni Sarah ano mo? Hindi.
Oo, Sunsilk yun. Huwag kang mag...
Muntik na yan.
<laughs> Huwag ka kasi, daddy. Ito na kasi.
Ano nga katagal-tagal mo eh?
Saglit lang, naglag yung cellphone ko. Ayaw niya sa'yo eh. Okay. Mabilis ang sagot lang kami. Mag ano, yun na.
Oo, katagal-tagal mo. Ikaw matagal.
<laughs>
Mabilisan ka mo, mabilisan, katagal-tagal mo.
Nabablangko ako sa'yo. Huwag ka mo ko tinitingnan. <laughs> Nabablangko ako sa'yo, tanga. Saglit lang, saglit. Ah, kalma. Ah. Kalma, saglit.
Mabilisan, mabilisan. Sagot kanina ka pa, mabilisan, katagal-tagal mo.
<laughs> Saglit lang. Kalma, kalma. Saglit lang.
Tawa ka ng tawa.
Dali. Sino na pangalan? Ann Curtis ba yun? Ah, sige. Sige, sige. Mga uri ng shampoo. Magsasabi ka ng mga uri ng shampoo.
O ano nga?
Si Sarah Geronimo, ang gamit niya ay Sunsilk. Si, si Ann Curtis, ang gamit niya ay Cream Silk. Ano naman ang gamit ng kalbo?
Safeguard. Safeguard ang gamit niya. <laughs>
Ah!
Magsashampoo ba yun? Magsasabon ng katawan yon. Diretso pati ulo.
<laughs> Hindi ka na, hindi ka naman sumagot ng mabilis. Nag-isip ka pa.
Eh, mabilis yun. Wala na. Iniisip na.
Nag-isip ka naman. Tingnan mo kasi ah. Nag-isip ka, ang tagal mo eh.
Hmm?
<laughs> Safeguard.
Siyempre ah. Nag-isip. Nagsumagot naman agad eh. Hindi naman nagtagal. Bakit? May isang minuto ba?
<laughs>
Hmm, namatay na sa katatawa.
Tignan mo kasi yung itsura. Tignan mo yung itsura mo.